Morning, mga kasari! March 5, 2024. Time check natin is 5:36 a.m. So, nakapagbukas tayo ng tindahan ng 4:45, 4:55 a.m. na pala kasi 4:45 ako nag-alarm ng aking cellphone. Kaya lang, ang sarap nga matulog. Kaya 10 minutes pa or 8 minutes pa yung aking hiniga pagpikit-pikit. <laughs> So, ngayon, habang tayo nagbubukas na ng tindahan, meron na tayong dumating agad-agad na mga nagpa-GCash. Ayan, kaya tapos no, habang after nila magpa-GCash, kadalasan kasi dito sa akin pag nagpa-GCash out, sabay bumibili na nga rin sila. Kaya 'di ba, malaking tulong talaga yung GCash natin. Kasi bukod sa kumita na tayo sa ating GCash, kumikita pa tayo sa ating sari-sari store. So, bali meron na tayo naging customer na dalawa. So, meron na rin na tayo dyan buena mano. Kaya, 'di ba, malaking bagay talaga kapag nagbubukas tayo na maaga sa ating tindahan. Kasi yung mga ibang customer natin, nagigising sila ng 4 a.m. para pumasok na sa kanilang mga trabaho. So, nakabenta na tayo ng kape natin at saka sigarilyo, Fortune Green dalawa, tapos isang single ng Kopiko Black plus yung Choco Mucho, tapos yung itlog, tapos yun yung Marlboro Red. So, yun ang naging buena mano natin ngayon. So, dun sa sinasabi ko na buena mano na yun, dalawa yung bumili. Kaya na magkasunod lang sila. So, for today's video guys, konting pasilip lang sa ating tindahan at saka update na rin tayo ng konti sa ating mga napamili nung Sunday pa. Tapos kahapon meron din akong pinabili sa anak ko ng Great Taste Choco na twin pack. Dalawang tie na kasi super fast moving sa akin yung Great Taste Choco ngayon. Kung dati hindi nabibenta at nai-stock yung ating Great Taste Choco. So ngayon naman dahil yung mga bago natin mga customer nga ay panay Great Taste Choco yung kanilang mga binibili. Mga galing ng Palawan. So, hayan yung ating tindahan sa harapan. Diba, ang dami pang laman. Sa sobrang tumal talaga guys. Kahit yung mga pambata natin eh talaga naman halos na hindi na halos talaga umuusad kahit na Saturday at saka Sunday. Expect natin kapag Saturday at saka Sunday is magiging fast moving yung ating mga pambata dahil nga syempre walang pasok yung mga bata. So, ayan. Ayan, bali ito yung mga chichirya natin na binili na mga tiga 4 piece, tiga 4 5 na mga binili natin. Ito. So, yung sa taas halos hindi pa siya nababawas. Tapos, konti pa lang yung nababawas sa ating mga 4 5 na mga bata, pambata na binibenta natin. Yung mga tigpipiso, yung kadalasan na nabawasan. So, ayan guys, yung harapan ng ating tindahan. So, dito is yung mga biscuit. So, itong ating yogurt na tigpipiso ay ang tagal maubos. Ayan. Tapos, itong Red cheese natin na tigi 8 pesos na binibenta. So, ilang buwan na rin to. So, pero hindi pa naman siya expired. By April pa yata ito may expired. Ayan. So, sobrang tumal talaga, guys. Ayan. Tapos, ayan pa yung, ito nga yung ating nabili pa nung siguro mag 1 week na yan. So, isa pa lang yung nababawas dito. Tig 5 pesos ang benta ko. So, ayan, may bumili ulit ng Camel, isang piraso. Plus, dito, ito yung ating mga mini nips. Ayan. So, kunti pa lang din yung nababawas natin dyan. Nag-try lang ako dyan dahil nga first time ko magtinda nitong mga maliliit ng nips. Tinry ko lang naman kung magiging mabenta. Kasi ang bentahan ko nito, guys, is 3 pesos each. Sa mga kasari ko ba, magkano ang bentahan ninyo ng mini nips? Please comment down below, guys. Plus, itong ating, ito yung mga binili ng anak ko sa Puregold, yung regalo daw niya sa akin, yung ano ba, regalo nga ba, yung na-vlog ko sa inyo last day. So, yan yung ating chicharon. Isa sa 10 piraso na bili ko, isa pa lang din naman yung nababawas. Plus, ang dami pa natin dito mga chichirya. So, hindi na muna talaga ako mamimili, guys. So, yung bibili lang natin is yung mga talagang importante lang muna. Kung minsan talaga, hindi importante talaga na puno yung tindahan kung hindi rin naman siya nabebenta. Kasi, kagaya niyan, may mga expiration kasi ang mga paninda natin, karamihan. Kaya kailangan, kung bibili tayo, kailangan yung talagang fast moving lang talaga ngayon, lalo na sa panahon ngayon na tagtumal. So, tapos, ito yung kabilang harapan naman ng ating tindahan. Ayan, oh, yung ating mga tiga 4 piso na mga chichirya dito. Same lang din yung mga display doon kasi tigda dalawang balot ang binili ko. Ayan, wala pa siyang bawas. Ito naman yung mga non-food items natin. So, ito yung sa, ano, tissue natin from TikTok. Ayan. Tapos, ito, meron tayong hairnet. Kasi minsan may mga naghahanap ng hairnet dito sa aking tindahan. Yung ating face mask, 5 pesos each ang benta ko. So, ayan, may bumili na naman Marlboro Red at saka isang Camel. So, tapos yung ating mga balot, ayan, hindi pa natin na ipapasok sa kusina. So, mamaya-maya ipapasok na natin ito sa kusina. May natitira pa dito ng mga 11 pieces. Tapos, ito naman yung ating mga nabili na mga alak nung Sunday. Dalawang case ng ating Red Horse Mucho at saka Pilsen Grande. Tapos, itong ating Red Horse 500 ml, nagbenta tayo ulit kasi matagal na rin ako hindi nakakapagbenta nito. Dati kasi nung bago-bago pa yung aking tindahan, super fast moving sa akin yung Red Horse 500 ml. So, hanggang sa naging slow moving na siya, hindi na ako nagtinda. So, ngayon na lang ulit kasi minsan may mga naghahanap sa akin ng mga kapitbahay ko, wala ako maibenta. Nanghihinayang naman tayo pagka sari-sari store business tayo. Nanghihinayang tayo kapag wala tayong maibenta sa ating mga customer paminsan-minsan kung may mga hinahanap. So, kaya bumili na rin ako kahit isang case, 560 yung puhunan niya. So, ang bentahan is 60 pesos. So, meron tayo dito ng tubo na 160. So, dun sa ating mga Red Horse, Mucho, same price pa rin naman. Hindi pa rin nagtataas dito sa amin yung mga alak na kagaya nitong ating mga Red Horse. So, pero yung mga ibang alak na mga kagaya ng 4x4 tsaka Gin Bilog is nagtaas na last month pa. January pa yata nagtaas na yung mga 4 dito sa amin. So, na-share ko na rin yun sa vlog natin. So, ayan. Kasi nung Sunday, guys, dalawa na lang natitira ko nung Sunday nung nagbibilihan sa akin ng Pilsen Grande yung mga customer natin. Kaya sabi ko, isip ko, baka magkulang, kaya napatakbo naman ako ng di oras sa bilihan. Malapit lang din naman dito, pero syempre, iskinita kami, mahirap talaga makabili. Lalo na magbubuhat ka simula doon sa kanto, iiwanan ng bike. So, nung nakabili na tayo, tumigil na sila, lasing na kasi sila. Kaya yan, wala pang bawas. Meron lang tayo nakalagay doon sa ref. So, tapos, ito naman yung mga napamili natin nung Sunday din after natin mamili ng mga Red Horse at saka Pilsen Grande. Ayan. So, ito nabili natin nung Sunday. Plus, ito naman is napabili ko sa anak ko kahapon ng umaga. Dalawang tayo ng Choco, ay Greatest Choco Twin Pack. At saka dalawang kaha ng Fortune. Super fast moving ngayon sa akin to guys kasi mga bagong customer ko na galing Palawan, talagang napaka-paborito nila ito. Ito lagi ang binibili nilang kape. So, ito naman yung napamili natin to sa suki natin ng grocery. So, first time natin magtinda ng Downy Passion Violet na perfume. Ayan. So, ito lang yung maliit guys. 6 pieces lang kasi magta-try lang muna ako. 6 pieces plus meron tayo dito sa mga napamili na mga 6 plus 1 na mga Downy. So, ipapakita ko lang. So, heto guys yung ating 6 plus 1 na Downy, yung Downy Garden Bloom. So, bumili na ako nito ng dalawa. Tapos, ito rin yung premium parfum.
Passion. Ayan. Bumili rin ako nitong dalawa kasi sayang yung pa-free. So, meron na tayong dagdag kita sa dalawa nito. Dagdag kita na rin tayo ng 16 pesos kasi 8 pesos ang bentahan ko nito. Plus, ito din, Garden Blooms. May dagdag kita na rin tayo dito ng 16 pesos. 8 pesos din kasi bentahan ko niyan. So, ito yung sinasabi natin na passion parfum. Perfume. Ayan. So, first time ko magtinda nito. Ayan, 6 pieces lang ang aking binili. Tapos, wala akong mabiling maliit na kandila, kaya ganito na lang yung binili kong kandila. Tatry ko kung magiging mabenta kasi kadalasan ang binibili lang sa akin yung maliit. Kasi nga wala silang stock. Naubusan na kasi ang kandila. Tatlong piraso na lang natitira ko dyan baka kasi may maghanap na naman, wala na naman tayo mabenta, baka magkulang. So, hindi ko pa alam kung magkano bebenta ko nito kasi hindi ko pa na-check doon sa resibo kung magkano ang puhunan nito. Plus, ayan, meron tayong Surf Bar, yung pink. Isang haba lang yung aking binili. Plus, meron tayong mayonnaise, tatlong piraso lang. Tapos, itong ating spicy labuyo, 5 pieces lang yata yung binili ko nito. Tapos, isang tie ng Bear Brand Swak. Plus, yung Oishi Spicy Seafood Curls, 5 pieces or 6 pieces yata to. Tapos, ito naman dilata natin, apat na piraso ng Ligo Red at saka tatlong piraso ng San Marino na yellow. Ayan, yung 150 grams. Tayo dito Downy na may pa-free, 'di ba? Meron pa tayo dagdag kita ulit ng 8 pesos. Yung Downy Antibac Plus, yung kulay green, so 8 pesos ang bentahan nito, guys. Isang ganito lang yung aking binili. Plus, dalawang tie ng ating Surf Yellow. So, ayan guys, hanggang dito na lang ang ating update sa ating tindahan. Ayan, maliwanag na kasi 6:05 AM na. So, thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!